Hello guys, share ko lang sa inyo. Tapos guys, yung cotton, kalimutan ko pala kanina. Ilagay nyo dito. Yung cotton guys, ilagay nyo dito sa ano. Yung una. Tingnan nyo. Dito ilagay yung cotton sa una. Yung una, ilagay nyo. Lewa, for example. Ito, 50. Ilagay nyo dito. Ilagay nyo dyan. Ilagay nyo sa unang, ito. Yung 50, yung cotton ilagay sa ilalim para gumaan ang blessing, gumaan ang pasok ng pera. Tapos, ano, yung wallet nyo, lagyan nyo din ng ganito. Yung wallet ko, nilagyan ko ng ganito at saka bigas para gumaan ang pasok ng pera sa buhay natin. Hindi naman sa gano'n na sabi nila, ano, kung nagyayabang, hindi naman. Nagsishare lang ako para ganun din ang, wala namang mawala kung maniwala tayo kasi yan ang ginagawa ko ngayon. Basta hindi ay. Pero kasi nasa sa atin yan eh. Kung mag-isip ka ng ano, wala talaga. Kung mag-isip ka ng negative, negative ka talaga. Pero hindi naman sa ganun na wala akong pera. Tayong lahat may pera. Tamang-tama lang. Yung parang gastos natin sa araw-araw. Tamang-tama lang. May pera tayong lahat-lahat. Baka sabihin na ako nag-ano ako na marami pera. Wala akong pera pero ano ba yung kailangan lang natin na mag-ipon at saka huwag gastos sa gastos. Tapos para share ko lang sa inyo kasi gusto ko lang i-share para marunong din kayo. Okay. Dito ilagay yung ano, cotton, saka dyan ilagay 50. At saka sa ilalim, mayroon din, pwede din dito. Double mo, ilagay mo dito yung 50 o gusto mo 50. Ito lang man naipon ko, 50. <laughs> Secret. Tapos yung pinto nyo, guys, share ko lang. Lagyan nyo ng cotton at saka bigas. Pero hindi ko pa nalagyan ng cotton yung ano ko, <laughs> yung pinto ko. Yung ano lang, yung bag ko, nilagyan ko at saka wallet. Nilagyan ko ng ano. Meron dito. Saan ba yung ano?
Basta nilalagyan ko yung mga wallet ko. Kasi para gumaan, gaan ang ano, pasok ng blessing natin. Kasi lahat naman tayo may pera eh. Pero konti lang, yung lahat tayo na may makatanggap ng pera. Yun guys. Pera-pera lang. Pero kung ano, mayroon kayong ano, pera, wag naman kayo na ano, yung parang manghambog ba. Wala akong pera, ha? Share ko lang sa inyo ha. Basta yun ang ano, yung nalalaman ko. Yan ang ginagawa ko. Pero wala namang mawawala. Basta, maniwala lang good. Basta, para di ta madugay ba, maniwala lang. So, yun guys. Kaya, share ko lang yung sa aking mga tips sa buhay. Kahit mahirap tayo, tuloy pa rin. Ako nga mahirap, sobrang hirap. Pero, tuloy pa rin ang buhay. Tuloy pa rin ang kayod. Klaro naman yung buhok ko eh. Kahit busy, yan guys. Salamat sa inyo guys. Kung gusto niyong bumilin kay ano, kay Mel Temper, yung kapatid ko, dito. May ano siya, may TikTok siya. Doon kayo bumili. Hindi kasi ako nagbibenta ganito eh. Bumili lang ako. Bumili kayo sa ano, Mel Temper sa kapatid ko. Mura lang sa kanya. Bumili kayo. Para makaipon din kayo. Kahit 20 lang, kahit 50 or 100. Huwag lang isipin. Tapos, balang araw, balang ano, isang taon or ano, na pagtingin nyo, may ipon ka na. So, masaya ka na. Yun nga ang sasabihin natin na, tiis now, enjoy later. So, mag-ipon, kahit konti. Di ba, kung may ano tayo sahod, mag-save talaga kahit konti lang.